Saan punta mo?
Bakit?
Ano yung pangalan mo, kuya?
Ednel.
Oo, ikaw nga si Kuya Ednel.
Bakit ya?
Ay, nakilala kita eh. Hindi ba ako nakilala? Ano yung... Marami ka na nakuha?
Nangangalakal ako ng marami-rami na.
Kung kilala kita eh. Di ba?
Taga saan ba kayo?
Ilang taon ka na ngayon?
60.
60.
Taga saan kayo?
Ha?
Taga saan kayo?
Taga dito lang din. Eh, kilala kita eh. Marami ka na napulot.
Oo. Eh, bakit ako na?
Eh, ingat-ingat ka. Nakita kita kasi tumatawid, tumatakbo. Eh, ganyan-ganyan yung dala mo eh, delikado.
Hindi, sanay na ako.
Igilid mo konti, ha?
Sanay na ako.
Sanay ka na. Kumusta ka naman na?
Ayos lang. Wala ako.
Oh, may pamilya ka na ba?
Oo, 5 na aking anak.
5 na yung anak mo.
Oo.
Oh.
Tatlong apo.
Ay, may apo ka na rin. Oh, ilang taon na yung panganay mo ngayon?
32. Ang bunso 24.
Oh. Oh. Kumusta buhay-buhay natin?
Ayos lang.
Hindi mo na ako nakikilala?
Hindi.
Pambihira naman, ang bilis mo makalimot.
Eh, hindi ah.
Ako yung kapitbahay mo dyan dati.
Saan ka?
Oo. Tingnan mo, kahit hindi mo na alam.
Saan?
Eh, nag-abroad lang ako.
Yes, anong pangalan mo?
Ha? Ako si ano? Si Frankie.
Frankie.
Oo. Frankie Barbusa. Hindi mo maalala?
Hindi ko matandaan. Ah, sige, sige.
Oo. Oh, sige. Marami bang kita?
Baka ako ano yan ha. Ako'y inyong ipahamak.
Ay, hindi. Ikaw naman. Halika, halika. Bigyan kita ng ano kasi...
Baka mamaya ako'y
Hindi po.
Ay, hindi. Ako naman eh. Ako may tiwala sa inyo. Siyempre, hindi ko rin masyado kayong ano. Wala kayo namin.
Ah? Halika, halika. Kumain ka na ba?
Kumain ako. Don't worry.
Ha? Don't worry. Halika, halika. Bigyan kita ng ano.
Ah, ano ba?
Ah, bigyan lang kita ng pangmerienda ba? Kasi...
Salamat sa inyo.
Oo. Halika. Ito, ito. Oh, kita ko eh. Alanganin yung tawid mo, mag-iingat ka.
Okay. Hindi. Sanay na ako dahil yan ang binuhay ko sa pamilya ko.
Oo, pero mag-iingat.
Mag-iingat din.
Ha?
Alam ko, mag-iingat din ako.
Oh, mag-iingat ka pa rin, ha? Kasi nakita yun ng tawid, ganyan yung drive mo, eh. Ang bibilis ng sasakyan.
Hindi, eh, kilala na ako ng mga yan.
Oh, kilala ka, oh, pero pag disgrasya, yung nabangga ka, eh, kawawa yung pamilya mo, di ba?
Ayun ang wala.
Oh, sige.
Kaya salamat sa inyong ano.
Oh, ha?
Ay, tatanggapin na.
<laughs>
Kung ano man ang ano man, ay maraming salamat.
Oh, wala yun.
Patnubayan tayo lahat ng Panginoon Diyos.
Oh, salamat bro, salamat. Ha? Ingat ka lagi.
Ingat din kayo ha.
Oo.
Pero taga saan mismo kayo?
Ha?
Anong
Taga, ano ako, taga Pangasinan. Oo.
siya?
Kilala kita, hindi mo lang ako matandaan. Si Frankie.
Hindi ko na nga matanda.
Ay, naku.
Saan ka tumira?
Ha?
Saan ka tumira?
Dati kapitbahay tayo eh. Ano yung barangay mo?
Saan? Bihis.
Oh, tingnan mo, hindi ako nagkakamali. Ikaw nga yun.
Wala ka.
<laughs> Ingat ka. Oh. Tara na. Ate, magbababay na lang ako.
Ay, hindi pa siya kumain.
Oh, hindi pa siya kumain?
Hindi pa. Sakto.
Oh.
<laughs> Bibili ng pagkain yan. Oh, hayaan mo. Tanungin natin anong binili niya. Dito na, tama na. Pag-abante niya. Oh, tinan mo, bumibili na ng pagkain agad. Wait lang, dito na. <laughs> Ay, anong bibili niya? Ba't iniwan niya yung gamit niya doon? Bibili ng... Dito lang, para pag dumaan, tanungin ko anong binili. Oh, igilid mo. Steady lang, basta hindi yan. Oh.
Oh, makulit din.
Nasaan na ba yung...
Makulit dads eh. Makulit din.
Oh, alam mo na! Oh. <laughs> Oh, bigyan mo si sir.
Yun ang aking manugang, yung nakakulay.
Nandyan. Meron pa ba sticker? Ah, bigyan mo na to kay sir yung isa. Ah, thank you, sir.
Hey, and thank you very much, ha?
<laughs> Oh, okay, sir.
May the good Lord bless with you. Good luck.
Ano pangalan mo ulit, sir?
Konsyal Ednal ako, naging konsyal ng Barangay B.
Naging konsehal ka sa barangay na to.
Natalo lang nitong last na 5 years from the moment na magkameron tayo ng COVID.
Ilang taon ka naging konsehal? Ang galing, no? Pasensya ka na, bro, ah. Nadaanan ka lang namin.
Ay, pasensya na rin po kayo.
Talaga namang hindi, okay lang. Talagang hindi kita kilala. Eh, ako yung nagjo-joke lang din. Na curious lang ako kasi nakita ko nagbabike ka. Sabi ko, ala, delikado naman si kuya. Alanganin yung tawid, kako.
Ay, sanay na ako dahil ganyan pa man.
Pero gulat ako. Pero nagulat ako, sabihin mong naging konsehal ka, no? Ilang taon ka naging konsehal?
Ay di from the moment na magkameron ng COVID until 2020.
Oo, tagal. Pero bakit? Ano nangyari? Tapos, talo.
Natalo ako eh.
Okay lang, ganyan lang ang buhay.
Okay lang yan. At least, natikman ko, naranasan ko maging isang konsyal.
Oo, naging public servant.
Kung paano ko sila pinagsilbihan.
Pinagsilbihan. Hindi ako magtataka, sir, kasi nakikita ko sa pakikiusap mo pa lang na marunong kang makiusap.
By the way, okay,
Ha?
don't mind my feet, ha? It's very dirty.
<laughs> Hindi basihan yung kasuotan or kaanyuan ng tao, tay.
Okay.
Ang importante, yung kalooban at pakikisama. Di ba?
Okay, good luck.
<laughs> God bless.
God bless you all.
Okay po, salamat.
Ha?
<laughs>
Eh, ikaw na.
Ayan, si tatay, konsihal pala yung ano. Kasi mga kababayan, kung nakita nyo yung dala-dala niya, nakita nyo po yon, bike lang talaga, nangangalakal si tatay. Tapos naging agaw pansin sa amin, yung kanyang pagtawid, halos mahagip siya. Kaya yun, inusisa namin. Hindi lang nahagip ng ating camera kasi biglaan po yan. Pero kalaunan, nakausap natin na maayos. Ayan, sasakay na siya sa bike niya. Eh, isa pa lang ano, konsehal dati sa barangay na ito. Ayan, God bless you, kagawad. Ayan, ingat ka parati. Pumunta siya doon sa ano, manugang niya. <laughs> Okay, salamat.